Hindi raw apektado ng tumitinding bangayan sa politika ang ekonomiya ng bansa. Dumarami pa nga raw ang gustong mag-invest ngayon at tumaas din ang outlook sa credit rating ng Pilipinas. Nasa frontline ng balitang yan si Maricel Halili.
Ninyong lahat.
Sa kabila ng mainit na bangayan sa politika, siniguro ng economic team ni Pangulong Bongbong Marcos na wala itong epekto sa ekonomiya ng bansa.
It's a business as usual for, uh, for us. Uh, and I don't think that these political noises would uh, have uh, any impact on, uh, uh, on the economy.
Kahit nga raw foreign investors, deadma lang sa bangayan. Sa katunayan, patuloy daw ang pagpasok ng maraming investments.
We are pursuing those investments. So they haven't mentioned anything yet about these things that are happening in, in our country.
Ang importante naman daw sa business community ay ang pagpapanatili ng economic agenda ng Pilipinas. Patunay dyan ang pagbibigay ng mataas na grado ng bansa mula sa credit rating agency na Standard and Poor's Global Ratings o S and P. Nananatili sa B B B plus ang credit rating ng Pilipinas, pero itinaas sa positive ang outlook nito kaya posible raw na umabot ito ng A minus rating. Pinapakita nito na may tiwala ang international lenders na may kakayahan ng Pilipinas na magbayad ng utang. Ang resulta, mas bababa ang babayarang interes ng bansa sa utang nito. Nakipagpulong si Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang economic team kasama sina Senate President Francis Escudero at House Speaker Martin Romualdez. Pero hindi raw politika ang agenda nila kundi budget.
The president uh, wanted to, to get the assurance that um, the priority projects uh, of this administration, projects that have been so well uh, identified as critical to achieving that uh, social and economic transformation that it wants to achieve uh, in the medium term, are funded in twenty twenty-five.
Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.